Para sa lahat ng kapwa ko overseas Filipino workers. Alam ko ang bigat ng bawat araw na malayo sa pamilya, ang lungkot na hindi natin kasama sa hapag, ang mga okasyong nalalampasan at ang mga yakap na matagal na nating inaasam. Hindi madali ang buhay na pinili natin, ngunit pinipili natin ito dahil mahal natin ang ating pamilya. Sa bawat pawis at pagod, dala natin ang pag-asa na balang araw makakapiling natin muli sila ng walang iniintinding layo o pangungulila. Ang bawat luha natin ay patunay ng sakripisyong handa nating gawin alang-alang sa kanilang kinabukasan. Mga kapwa ko O F W, huwag tayong susuko. Patuloy tayong magpakatatag, sapagkat tayo ay hindi lamang manggagawa, tayo ay haligi ng ating pamilya at pag-asa ng ating bayan. Sama-sama tayong lumaban at huwag nating kalimutan na sa bawat sakripisyo, may darating na ginhawa at may kapalit na saya. Mahalaga ka. Mahalaga tayo. Mabuhay ang lahat ng O F W.